Hello guys, uh, welcome to my YouTube channel. So for this video guys, uh, isi-share ko pala sa inyo guys yung paano mag mag-ayos ng mga U P na pellets. So bali, nung nakaraang araw guys, uh, bumisita ako sa kaibigan ko guys na mahilig din sa airgun. Nakabili siya ng luma, luma ito guys. Uh, mga ilang buwan na sila itong nakalipas, Astro eighteen. So kung sino man sa inyo guys nakabili ng Astro eighteen dati guys, na yung mga maraming U P na Astro eighteen. So iwan ko kung anong mong tawag dun guys. Uh, marami namang nagsasabi na piki daw na Astro yung mga nabili nila, yung mga maraming U P, tsaka iba-iba yung yung size ng pellets. So hindi natin alam guys kung totoo bang piki yun or damage lang sa ano. So yun, bali uh, mga damage na pellet to guys, maraming U P. So bali binigay na lang sa akin guys ng kaibigan natin kasi hindi daw siya makapag ma makatama ng maayos pag naghahunting siya. So tuturo ko sa inyo guys kung paano mag-ayos ng mga U P na pellets. So ito guys. Ito yun guys, oh. Oh. Hanap tayo ng ano guys, mga U P na pellets. So you know, ito U P. Hanap tayo ng U P. Ah, ito to. No. Maraming U P na guys, oh. Oh, tulad nito guys, oh. U P, oh. You know, U P. U P yung skirt. Oh. So maghanap tayo ng mga U P guys. Ah, kahit sampung U P para ipakita ko sa inyo guys kung paano natin ayusin. Ah, stay tuned. Ito guys. Ah, nakahanap tayo guys ng sampung U P na pellets. Pero maraming pellets na U P din guys, pero sampu lang yung yung balay titestingin natin. So ito guys, oh. Oh, grabe U P, oh. U P. Kung ganito ang pellets mo guys, hindi ka talaga <laughs> nakakapagtama. So Oh, iba na. Oblong. Grabe oh. Grabe mga U P. So, bali ano to guys? Uh, nabili niya sa ano, yung parang uh, nagbibinta ng pellets na hardware na nagbibinta ng pellets, pero hindi niya tiningnan guys yung laman na mga damage pala. So kayo, kung bumili kayo ng mga pellets na nasa tindahan lang, uh, sisiguraduhin yung tingnan yung mga pellets para hindi kayo ma ano guys, mapagbintahan ng ng mga damage. So yun oh. So pero ma-remedyohan to natin guys. So yun oh. Uh, remedyohan natin to guys. So gamitin natin guys. Uh, ito yung gamitin natin guys oh. Yun. So ito guys. So bali uh, kung wala kayo nito guys, so pwede naman kayong bumili ng ano, resizer, yung pellet resizer. Kaya lang medyo may kamahalan yun. Yung pinakamurang pellet resizer na nakita ko sa online, siguro mga six fifty to seven hundred fifty. Yung pinakamura lang yun guys. Pero yung sa akin, ah, bali ano lang to guys, D I Y pellet resizer. So ito guys oh. So, tingnan natin guys, sample. So kuha muna tayo ng ano guys para hindi tayo ma ma ano yung yung kamay natin. Oh, sample to guys ha. Ano guys. Pasok lang to dito guys. So, yun. Tapos ito. Eh, ano lang. Eh, lingin-linginin natin. So, yun. Ano. Yun oh. So, yun. Oh. Oh, di nawala yung U P. Oh. Galing ng D I Y natin na resizer. So, yun, nawala yung U P guys oh.
Oh my God!
So,
Wow!
parang nagmagic. So, isa pa guys. Tabi mo natin yan. Hanap tayo ng isa. Ito naman oh. Oh, U P pa rin yan so. U P, pero pasok natin dyan.
Tapos, yan lang. Ikot-ikutin. Ikutin para ma, yun, para mawala ang yupi. Tapos para magka ano guys, para maging kasize siya sa head niya. Yun oh. Yun. Oh, nawala ang yupi oh. Oh. Nawala ang yupi. Oh, yun. Ah, ang importante nito guys, ah, pag iniikot natin yung skirt, so iikot natin para para mawala yung yupi. Tapos ilagay natin sa D I Y resizer para yung round ng skirt niya, ah, balance dito sa round sa ulo niya. Para yun, gaganda ulit yung tama guys. So, sige guys. Ah, may natira pa tayong ano guys, walo. Ah, hanap pa tayo sa ito. Ito. Oh, yupi oh, yupi. Oh. And then guys oh. Dali lang. So, yun. Tapos, pagkatapos, ano lang. Yun, oh. Oh, wala nang yupi. Oh, wala nang yupi. Napakadali lang. Uh, ito hindi masyadong ano, hindi masyadong yupi, pero oh. Pero pag ito yung ano, <clears throat> dapat maganda talaga yung ano, yung skirt. <laughs> Yun oh. Yun, oh. Ayos. Oh. Yan lang, oh. Ito, oblong. Ganito guys, madali lang. So, kung may pellet resizer kayo guys, so ayos yun. Pero pag wala, tulad namin dito, uh, nag-ano lang si D I Y, so okay naman. Oh. Yan oh.
Yun. Ayos ulit. Ayun. Hindi masasayang yung ano guys. Hindi masasayang yung hindi masasayang yung yung mga reject na pellets kasi uh, magagamit pa natin pag marunong tayong mag D I Y. Ah, ito guys oh. Yupi oh. Oblong talaga oh. Oblong na oblong. Ayun, wala oh. Oh. Bilog. Oh, ganda oh. Kulang na lang sa ano yan, hugas. Hugas. Oh. Oh. Oblong. Oblong siya oh. Ah, ikutin natin. Ikutin, tapos tulak. Tulak lang. Hmm. Yun oh. Oh, ganda. Ganda ng skirt. Ah, parang hindi dumaan sa pagka-damage. So yun ang paraan ko guys kung paano mag-ayos ng mga damage na pellets. So kung meron kayong mga damage na pellets dyan, ah, huwag nyo agad itapon guys. I, i ano nyo, ah, gawan nyo ng paraan kung paano i-recycle. So gaya ng ginawa ko guys, ah, gumamit ako ng ah, D I Y na pellet resizer. So yun lang oh. So uh, mapapakinabangan pa natin yung mga sirang pellets natin. So shout out pala sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel. So shout out kay, ilagay ko na lang sa screen guys kasi hindi tayo nakapaglista. So yun. <clears throat> Ay guys, uh, maraming salamat guys. Hanggang dito mo yung video natin guys. Uh, God bless tayong lahat.